Yan, kakabsat, mga bunsoy. Yan, oh, mga fresh na fresh. Yan, tahong, eighty per kilo, bangus, one sixty.
Papabulak ka mo.
Yo, bunuan bungod, one sixty. Fresh sipon, sandaan. Fresh pusit, sandaan.
Bangus, tilapia.
Fresh bulilit, seventy-five. Isa't kalahati kilo.
Tahong, eighty.
Hmm. <laughs>
Pili ka, sir, nalinisan ko.
Binibidyohan ko lang para bibili mga tao.
Pirito paksiw.
Yan, bunuan bungod, one sixty. Yeah, fresh native tilapia, one sixty, eighty ang tahong. Naimas, naimas, naimas.
Tilapia, tilapia, le, galunggong na lang.
Matang kayo, matang kayo. one sixty, fresh bangus, fresh bangus, one sixty.
seventy.
Ito, karne. Dito naman karne, fresh na fresh yung karne ni Kuya.
eighteen.
Ay, ako thirty. Point eight. Tapos yung pink niya, uh, yun ang nabenta, yung pink, pero magkano lang yun?
Patay na natin. Ayaw kasi ng iba. Ayaw ko sa kanila, ba tayo nila pa-video yung paninda nila. Ah, basta nakuha na lang natin yung mga isda. Mahirap na eh, mapa, mapaano pa ako rito. Yo, patay na natin ha. Yun, yun lang, pinakita ko lang sa inyo itong palengke ng Baguio City. Maganda rin kasi mamalengke rito pag ano, pag madaling, pag madaling araw. La-live natin next time na lang. Yan. Okay na. Bye-bye. Okay na, kakabsat, mga bunsoy. Patayin natin.